Ang masaya at produktibo sanang Gender and Development Seminar ng higit tatlong daang mga barangay at sangguniang kabataan officials ng bayan ng San Carlos, Pangasinan sa isang resort sa Subic naperwisyo matapos itakbo sa ospital ang higit isang daan sa mga ito. Ayon sa alkalde ng San Carlos, na isa rin sa mga dumalo sa seminar, matapos di umano nilang kumain ng tanghalian, bigla na lamang nagsakitan ang kanilang mga tiyan. Hinala ng ilan, di umano'y dahil ito sa food poisoning.
This is just an isolated case, pero sabi nga po namin, pati po yung staff kasi natin tinamaan na rin. So we could not uh, work ng maayos din, lalong-lalo na pati mga staff natin tinamaan na rin.
Pinangunahan naman ni Olongapo City Mayor Rolen Paulino Junior ang pagbibigay ng assistance sa mga pasyenteng nasa mga ospital. Hindi naman bababa sa walumpung pasyente mula sa San Carlos ang nakatanggap na ng paunang medikal na atensyon.
So just an update lang po, no, marami na pong na-discharge. So yung iba po makakauwi na bukas, depending po sa depende po sa ano sa uh, oras ng pagdi-discharge nila or kung pwede nang i-discharge yung iba. Rest assured po sa mga magulang na hindi po ako aalis at hindi po aalis ang team natin sa L G U habang hindi po namin maiuwi ng safely ang ating mga S K officials doon po sa ating pinakamamahal na syudad.
Sa ngayon, nakakuha na ng food and water sample ang Subic Water para sa investigasyon ng insidente. Ganon din ang Subic Bay Metropolitan Authority. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.